Magandang araw sa inyong lahat. Sa bawat pagsiklab ng umaga, binibigyan tayo ng pagkakataon na magsimula ng bagong yugto sa ating negosyo. Ang negosyo ay hindi biro. May mga pagsubok, pero ito'y bahagi ng paglalakbay patungo sa tagumpay. Ang bawat pangarap ay nagsisimula sa isang ideya. Huwag matakot, mangarap ng malaki. Sa bawat hakbang na ating tinatahak, nararanasan natin ang kahulugan ng pagsusumikap at dedikasyon. Sa oras na ito, gusto kong iparating sa inyong lahat ang halaga ng pagtsatsaga. May mga pagkakataon na parang gusto mo nang sumuko. Ngunit sa mga oras na iyon, tandaan mo kung bakit ka nagsimula. Ang tagumpay ay hindi madali, ngunit tiyak na magiging mas matamis dahil sa lahat ng pagsusumikap na ating ibinubuhos. Isaalang-alang din natin ang kahalagahan ng pag-aaral at pagpapahusay. Sa mundo ng negosyo, ang kaalaman ay susi sa mataas na antas ng tagumpay. Huwag tayong maging kampante. Palaging maging handa sa mga pagbabago at pag-unlad. Huwag kalimutan tingnan ang malalaking pangarap bilang mga munting hakbang na pwedeng marating araw-araw. May kakayanan ka, kaibigan. May potensyal ka at kaya mo itong makamit. Sa bawat pag-angat at pagbagsak, tandaan mo, ang pagtatagumpay ay hindi isang destinasyon, kundi isang paglalakbay. Kaya't patuloy tayong magsikap at magtulungan. Sa pagkakaisa, malayo ang mararating. Maraming salamat sa inyong oras at patuloy tayong mangarap, magtrabaho at umangat sa landas ng tagumpay.